Hi mga kaibon, magandang gabi sa atin lahat. So ngayon ay tinitrain natin si Koy Koy at saka si Tony. Kasi yung mga tinitrain rin natin dito na mga bagong tinitrain natin dito, kapag dumadapo kahit saan. So itong dalawa, pinapasunod natin. Gamit na gamit itong dalawang ibon natin na si Koy Koy at saka si Tony kasi sumusunod yung mga bago na tinitrain natin. So ngayon, pinapalipad natin dito sa labas. Yun, dumapo doon sa bakod ni nanay. Kapag busog na kasi mga kaibon, medyo matigas na yung ulo niyan. Kung saan saan na dumadapo. Kapag ganyan mga kaibon na kung saan saan na dumadapo yung tinitrain nyo, dapat ilagay nyo na po sa kulungan kasi hindi na po yan susunod sa inyo o kaya naman ma-stress yan, baka mag-flyby. So dito, dahil na-observe ko dito sa dalawa ay hindi na po sumusunod sa akin, kaya naman binalik ko na siya sa kanyang kulungan. Bago ko kasi ilabas si Koy Koy at saka si Tony, kanina pinag-train ko muna siya dito sa rule. So yan, kaya naman kanina busog na siya. Medyo makulit na kung saan saan na dumadapo, hindi na sumusunod sa atin. So ngayon itong dalawa dahil gutom na at makulit, tinitrain natin. Yan. So ganito lang ako mga kaibon mag-train kapag magro-roll yung ibon natin. Pinapasunod natin doon sa syringe. So itong dalawa, baliktaran. Although marunong na rin naman itong dalawa, konting polish pa para matutunan nila, maging perfect na yung kanilang pag-roll. Kung mapapansin nyo mga kaibon, wala pang leg band itong dalawang tinitrain natin dito. So wala pa kasi tayong oras at tinatamad pa ako na lagyan to ng leg band para meron tayong palatandaan sakaling mawala itong dalawa, sakaling makuha dyan ng kaibon natin at malaman na sa atin, makabalik. Kaya naman, siguro next week, lalagyan ko na po itong dalawa ng leg band para meron tayong basihan.